Good morning.
Oh.
Kakain ka tayo.
Kain tayo ng breakfast. Ito.
Giniling, eggplant, at isda.
Anong ulam, Kulot?
Siniling.
Isdang natirang ano inihaw. Tsaka ano to?
Yeah. Siniling.
Giniling.
Nagiling.
Masarap ba hindi?
Mm.
Walang itlog lang yan. May rice, may rice kami guys. Meron din tayong ano. Milo lang guys. Siyang aming pinakamasarap na sausawan. Sweet sauce yan.
Mm.
Sarap.
Oh yes. Yes, very good.
Buti at marunong ka na talagang kumain. Dati hindi ka kumakain ng ganyan. Kasi may carrots, may ano. Kaya huwag kang mamili talaga, nak. Kaya kain ng kain.
Mm.
Ang as long as nak, hindi siya makalason.
Mm.
<laughs> Diba?
Mm.
Mm. Huwag mamili kasi mahirap na ang buhay ngayon.
Yeah.
Diba?
Yeah.
Kain ka dyan. Yan ang aking guys. Oh. Ang aking ulam. Kaya kain tayo.
Yeah.
Good morning sa mga silingan dyan. Nagluto na ba kayo ng breakfast? Kami ay nakaluto na. Kain na lang kami guys. O si Kulot oh.
Mm.
Masarap man kanyang kain. Mm, kanyang daddy.
Yeah.
Mm. Pasok na.
Mm. Okay. Kain tayo.
Mm. Masarap. Sarap talong guys. Oh.
Kain po tayo.
Mm. <clears throat> Kain po tayo mga silingan. Mm. You want more rice?
Mm.
Yeah.
Kunti lang yung rice.
Mm.